Hi! Hello everyone! My name is Josh Bustanes, ang iyong chef ko, Kuning-Kuning. <laughs> Kunting mantika. Ayan, ilunod natin sibuyas at saka luya. So, lagyan natin ng luya, maraming luya mga kagurang para hindi malansa ang ating chicken. Anyway, ang ating manok, marinated na yan, no? Para may timpla na siya. So, ayan. And next natin, igisa natin yung kamatis and of course, ating chili para maganda ang magiging result. Ganyan lang mga kagurang ang pagluto ng sinigang na manok. Diba? Kung malamig ang panahon, nakatulad dito sa aming kung saan kami.
Ito pala sa loob.
Ha?
Hindi lumabas ko.
So, takpan muna natin ng mga 1 minute bago natin i... So, ayan. Ilunod na natin ang ating chicken. Ang ating chicken mga kagwars, ano yan?
Bango.
Marami yan siyang mga liig-liig yan at saka pakpak. Yan ang masarap sipsipin. Diba?
Ito pala to.
Ganyan. And then, lagyan natin ito ng patis mamaya. Yung patis from Thailand. Yan lang ang pangpalasa natin. And of course, ang ating sinigang mix. Yan, ganyan. So, lagyan natin ng konting. Lagyan natin ng pamintang durog, mga kadurog. Sa mga paminta dyan, shout out.
Ito.
So, ayan. Medyo namula-mula na ng kontos. Ganyan lang ang paggisa ng manok. Lagyan natin ng patis. This is soy patis from Thailand.
Piso.
Fish sauce. Yan. So, hindi natin ito lagyan ng asin mga kagwars para
Bongacious. Hello, Miss Muta.
takpan muna natin ng 5 minutes. So, ayan mga kagwars, ang bango-bango. Lagyan natin ng tubig. Ano ba ito tubig daw?
Oo.
Takaw na.
Tapos ito, di.
Oh, so, pakuluin muna natin ito mga kagurang. So, ayan ang mga kagurang. Kumukulo-kulo na siya. Tanggalan natin ito siya ng mga kagurang ng mga ganito. Yung lagyan natin ng bitchin. Yan.
Now, ilagay natin itong sinigang mix. This is called sinigang. Ayan. Ubusin na yan kasi nga marami siya. Diba? Para tumatalab yung asim. Kasi, ang gusto ko sa sinigang, mga kagurang, yung mapi-feel ko yung asim ng sinigang. Ano, pakuluan muna natin.
Lumabas sa number o 275. Sa G's.
Kailan?
Ito, kanina.
So, ayan mga kagurang. Diyos ko, ito na yung sinigang namin. At ngayon ay tikman na natin yung aking. Check natin kung masarap ba talaga. Ayan ang aking sinigang. Tikman na natin tong aking sinigang. Di ba? Ang sarap! Nako, napakasarap, day. Sa totoo lang. Parang, buti pa ang sinigang, may asim. Pero kami mga kagurang, wala nang asim ang mga kagurang. <laughs> So, thank you so much for watching. God bless everyone.